Good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po ng ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ang kanya pong tanong ay, bakit daw walang butas sa puwet ang kanyang biik? Kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan. Ito po yung, ayan po, ito po yung tungkol po sa biik po ng ating isa pong subscriber na ipinanganak daw na wala pong butas. So paano po siya makakapaglabas ng dumi kung walang butas po yung kanyang bandang puwet po mga kaibigan. Sa akin pong pag-aalaga ng mga inahing baboy at saka mga biik, ever since po, hindi pa po ako naka-experience ng ganitong biik na ipinanganak na mayroon pong mga abnormalities. Kasi ang tawag po dito mga kaibigan, ito po yung tinatawag ng mga congenital abnormalities o mga congenital anomalies. So inborn po ito. Ipinanganak yung biik natin na mayroon na pong ganito pong kapansanan. So, ang dahilan po dito siguro, nung nagbuntis po yung kanyang inahing baboy, mayroon pong any viral infection or bacterial infection na nakaka-infect sa kanyang inahing baboy. Kaya po, nagkakaroon po ng mga ganito pong kapansanan. Crucial po kasi yung mga first 1 month or first 1 month and a half ng ating pagbubuntis ng ating inahing baboy. Kasi sa mga panahon na iyan, doon po nabubuo yung mga vital organ ng ating mga alagang biik. Doon po sa loob ng tiyan ng kanyang mga inahing baboy. Kaya sa mga panahon na iyan na ongoing po yung pag-form o paghulma ng mga vital organ sa ating mga biik doon sa loob ng tiyan, kapag mayroon pong infection, viral man yan or bacterial man yan, na nakapasok po sa loob ng ating inahing baboy, tiyak po makakaapekto po yan doon po sa biik sa loob ng kanyang tiyan. Pwede din po na ito ay hereditary o namamana po ng biik sa kanyang inahing baboy o namamana ng biik doon sa barako po na kumakasta sa ating inahing baboy. Yung mga ganun po na mga congenital anomaly. So isa din po sa nakakaapekto nito ay yung age or edad ng ating barako o edad ng ating mga inahing baboy. Kaya mayroon pong mga abnormalities doon po sa mga inaanak niyang mga biik. So yung mga ganito po mga kaibigan, ito po ay madalang lang po na mabubuhay kasi wala pong butas yung kanyang puwitan. So kapag atin naman niyang binubutasan, ang problema niyan kung meron bang nakakonekta na bituka doon po papunta sa labas. Ito po, kapag ito po'y nangyari sa tao, ito po'y mag-undergo ng surgery o operahan talaga yan.
Pero ito po yung nasa baboy, siguro doon po sa mga animal doctor natin o doon sa mga veterinary doctor, sila po yung mag-undergo ng operation para po magkaroon ng butas yung mga biik. Pero karamihan sa atin po nag-alaga ng mga baboy kapag naka-encounter na ganito, hindi na po aabutan to ng 2 o 3 araw. Kasi po, mayroon po siyang diferensya. So lahat po ng biik na ipinanganak na mayroon po mga abnormalities po, yan po ay hindi po magtatagal po mga kaibigan. Yan po ay mamamatay lang po. Ang atin lang po dito, kapag mayroon po tayong mga biik na mga ganito, ay alagaan natin. Huwag po nating isang tabi lang, aalagaan lang natin. Kasi yung iba, ang sabi nila, kapag mayroon ka mga biik na mga may abnormalities, ito po ay nagdadala daw ng swerte doon po sa nag-alaga ng mga baboy. Kung mabuhay man sila, eh maganda. Pero kung mamatay man sila, eh ganun din, wala po tayong magagawa po mga kaibigan. So para po maiwasan natin yung mga ganong mga abnormalities, dapat talaga first 1 month and a half ng ating pagbubuntis ng ating mga inahing baboy, dapat malinis parati yung ating kulungan. Dapat walang mga infection, it's either viral or bacterial. At saka atin pong mag-observe po tayo ng strict biosecurity doon po sa kulungan ng ating mga inahing baboy po mga kaibigan. So yan po yung ating vlog ngayon. Asa naman po ako nakapagbigay sa ng konting kaalaman dito po sa mga biik na mayroong kapansanan po mga kaibigan. Hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.